Hi guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag pong kalimutang mag-subscribe. Ayan guys, so nandito na naman tayo sa may gubat. Ayan, so ang kasama ko po ngayon si Ate Jumrati. Ayan guys. Siya, pasok na.
Hi po guys.
Ayan.
Hello po.
Siya guys yung kasama ko po mag, ano ba to?
<laughs> Maggulay po tayo ng pako-pako, guys.
Ayan guys, maggulay po kami ng pako-pako. Sa salita namin sa ano, sa Kinarawa, mag-itok kami pakis.
Pakis.
Kaya mag Tagalog-Tagalog na, sali nga gasiin. So ayan guys, tara lakad tayo. Mag ano tayo? Maggulay ng pakis. Sa Tagalog naman po sa inyo yung tinatawag naming pakis, pako-pako. Kasama na rin po namin yung anak niya. Si, ano yung pangalan mo, Jasmine? Ano pangalan mo?
Jasmine.
Ano ulit?
Jasmine.
Laksan mo?
Jasmine!
Oh, Jasmine. Ikaw tako si Jasmine? Ha? Aw. Inba, pagsugidan ko di mo, ikaw pala si Jasmine. So ayan na guys, magagulay na tayo ng pakis-pakis. Tawag namin sa gugulayin namin ngayon. Ano, adong-adong. Pakis. Di mo, ikaw gasi kay ikaw na makasahod ng uno na pagborsan mo ito. Yawon. So ayan guys, ito na po yung tinatawag naming pakis guys. Sa Tagalog po sa inyo, paku-paku. Tawag damo nato, ano, Palawan, pakis. So tara na guys, samahan niyo po tayo, maggulay tayo ng pakis. So parang may naggulay. Uy, ate. Ayan guys. Maggulay tayo ng pakis. Ayan guys, nagagulay tayo ng pako-pako. Masarap to siya guys, si ano ba yung ano, te?
Isa, igisa.
Igisa. Ayan, sarap din siya gisahin tsaka kilawin guys.
Parang
So, sunod na araw guys, magakilaw po kami ni ate ng Pako-pako.
pako-pako. Maging pako.
In English, pakis. So ayan guys, pasensya na po kayo sa mga sinabi ko na hindi nyo naiintindihan kasi po sa amin dito guys, kapag nagasalita po kami, ano po,
Parang
Muslim panimusan guys. Ayan. Para din siyang salita ng Palawan. Pero iba lang talaga yung mga tono ng mga ano nila, pagsasalita nila guys.
Ayan guys, bakbakan natin maggulay ng pakis. Habang wala pang tao na nagapanggulay dito, kailangan nating manggulay.
Pag sila nanggulay dito, simot.
Sigurado yan.
Nila, pag ginugulayan, sinasalihan pa ng baka. So, nakikisalo pa yung baka maggulay.
Ako kasi guys, dati guys, pag maggulay guys, ganito guys, oh. Ganito guys, binubunot ko isa-isa guys. Ganyan, ganyan. Ginaganyan niya siya. Ganyan. Para wala nang matira sa mga nagugulay dito. Charis, joke lang naman. Joke lang yun guys. Baka mamaya isipin nyo na totoo yung mga ginugulay namin na binubunot talaga namin yung pako-pako. Kasi pag binunot mo, Wala nang mabalikan.
wala na tayong babalikan.
Parang siya. Iniwan niya ako tapos di niya ako binalikan. Eh! <laughs> Minumulto na ako ng damdamin mo. Banar! Unu ta aku pagsugidan niya pagbalbalanan ka? Kay ba magitin? Mayatin.
Hindi na yun, ano, parang kinalaman na yun, ah.
Ano kasi, sa akin kasi, te, kapag nagsasalita ako, may mga remix. I mean, pwede ko sila ipagdugtong-dugtong o basta, doon na yun. Doon na iti katanan. Kaso kay mo iti doon katanan, kas na pagingkuta. Kansa nga pagingkutan mo.
Ayos, ah.
Ay. Gulay-gulay man tayo, guys. Gulay tayo ng pako-pako. Uy, galiyawon. Pasud ko nga bitaw magkanta.
Dati yun.
Samping biyaning. Malingkat na yan, bigi mata mo. Na, diri na.
Wala na nga, oh.
Kansangan na si damon pakis. So, guys, maraming salamat po sa mga nanonood ng mga video ko at hindi po nag-skip ng video ko. Tsaka, pasensya na rin po kayo guys kung bago lang po ako ulit makapag-upload ngayon. Dahil po, busy po talaga ako sa trabaho ko. Basta, kasang na itinong katanan kay Butno. <laughs> Yan guys, so ang kasama ko po ngayon ay ate ko. Pakilala ka naman.
Hi, hello po. Ako po si, ano, si Ate Jumrati, guys.
Ayan.
Ako po yung gumagamit ng YouTube channel ni Sabto Samoro, guys.
Ayan guys, paki-subscribe nyo po siya guys sa channel niya na Sabto Samoro. Ayan, so lagi-lagi na po kami ngayon magkasama guys mag-vlog.
Ayan.
Nin, duwa na kami. Duwa na kami iba mag-vlog adlaw-adlaw.
Naga?
Okay na,
yes, ayan guys, sana po nagustuhan nyo guys ang panonood ng video namin ni Ate Ate Dangdang, Ate Jomrate pala.
Jom.
Ayan, sana nagustuhan nyo po ang panonood ng video namin. At kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel naming dalawa.
Gago talaga.
Sabto sa Muro guys, huwag nyo kalimutan guys. Sama nyo na rin ako ah. Estudyanteng Vlog. Di mo. So, magpaalam na kami. Paalam na kami. Basta talaga guys, mga Kinarawa guys, magtagalog ah.
Okay na.
Mga magpaalam na kami.
Dali mo na.
Banner. Ayan. So, at kung bago pa lang po kayo sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe and bye.